Bulogtoy, gawas na dira.
Sana all.
Pasensya na kayo, magyud na akong first na voice over ba, di man day lalim. So ning gawas ko dira, ning tanaw-tanaw ko sa palibot, murag lami man ikaon og ginataan nga kuan oy talong. Sige, transform sa ko. Ilis ako ha. Okay, nakailis na ko guys. Andam na ko. Tuktoyo ko sa palibot karon og oras na, mingaw na. Oras na sa kamingawon. Kani, mo na ni akong time. Lakaw ta ani, ngita ta og mayohon.
You've reached your limit on talking. Shut the fuck up.
Okay, ug sadyang sa pagbaktas-baktas nako diri sa palibot sa mong panimalay kay naman misilingan nga nay mga tanom-tanom. <laughs> So mangiring punta.
Ginagawa mo.
Niya og nakakita ako og limonsito. Limonsito sa silingan kani. Ani.
Ginagawa mo.
Tingala ko aning limonsito sig tanaw-tanaw nako. Uy, namunga og talong. Og luya. Kompleto rekados na. Timingan gyud ang ako ang ako ang gi pangandoy nga kaunon da.
Sana all.
Og karon ani ah, karon ka piti ka tanaw sa kos palibot be kung naabay tag-iya.
Wag.
Mayon tag wala oy karon mingaw gyud ka ayo kani.
No, no.
Kani kani tididing tididing.
Ginagawa mo.
Og lingi sa lingi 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 lingi.
Wag.
Og way nakakita.
Wag.
Og walay nakakita.
Wag. Masisira ang buhay mo.
Okay, di makompleto ang ako ang ginataang talong. So nangita kog lubi, nakadagit gyud pod ko. Murag gyud kog ninja, murag kog si Naruto.
Sana all.
Okay, naginamin na ta makakaon. Paspas na kay ko mo bunot. Ani ah, bunot bunot. Bunal bunal eh, bunot. Kana ani ah, mga kabulogtoy. Pasensya na kayo mo sa ako ang pag voice over kana.
Ginagawa mo.
Paspas na kayo mo bunot. <laughs> Bulogtoy. Bulotoy, bulotoy. Og nahuman ra gyud finished product. Og ani ala ang ako ang mga gipangdagan gipangdagan niya talong, bombay, luya og lubi. Kompleto na gyud.
Sana all.
Kompleto Ricardos, andam na. Ang lubi na to dira. Of course, hugasan gyud po nato maayo ang talong kay basig unsa gibutang ito sa tag-iya, gabaan noon ta. <laughs> Pero guys, dili na tinuod na akong gipangkuha ang mga talong ha. Kuha nang gipalit ganina before ko nag-out sa trabaho. Niya gitusok-tusok na kog maayo kay para makahunga tusokon man gyud na. Kay lagi wala man tay kuan, wala man tay uling og kuan sugbanan, so diri na ko giluto o gi, gisugban ako dira. Okay pod bay resulta na patay pa. Ta kita dira. Og mao na gyud ni nahuman na gyud. Oh, pagod no, mura gyud po gisugba. Oh, human na tog panit, pinabulog toy na gyud kayo tagnaw nga na kay kapoy na oh, napatay pinakuha-kuha ra day kutsilyo. Kutsilyo para ihapak aning lubi aron mabuak ng lubi. Hapak ka, hapak ka toy, boylo toy. Og diya nabuak ng lubi. Sabay higop sa sabaw oh. Ah, refresh.
Ah, oh, ha? Di, okay kayo. Oh, pinakinsi dayon. Pa!
Sana all.
Guman og buak sa bagol-bagol sa lubi kagod sabay hungit aning lubi. Gutom na manggod kayo. Toy, gutom na kay Toy. <laughs> Nihungit na lang. Okay, karon kay nahuman na gyud. Ang kulang na lang ani pagpuga og nahuman ra gyud. Oh guys, so wala pa ka palo sa kuha. Pa, pa, paluhin ako. <laughs> Pasensya na kayo sa ato ang pag voice over ha. So wala pa ka palo, palo na. Og daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Please like and share. Pagbili na lang pag comment kung na kauyon ba ka sa kuang pag voice over. Daghang salamat. Boy Lotoy!
Boy Lotoy!
Boy Lotoy!